Magparami ng kaibigan na tapat at may takot kay Allah. O aking kapatid sa pananampalatayang Islam, piliin natin ng mabuti kung sino ang kakaibiganin natin, lalo na sa panahon ngayon. Kung may kaibigan kang nagpapayo sa iyo para sa kabutihan mo, panatilihin mo ang pakikipagkaibigan sa kanya dahil maaaring siya ang maging dahilan ng pagiging mabuting Muslim mo. Kung may kaibigan kang pinagtatakpan ang mga kasalanan mo at mga sikreto mo, panatilihin mo ang pakikipagkaibigan sa kanya dahil maaaring siya ay nakabubuti para sa iyo. Kung may kaibigan kang pinapaiwas ka sa mga gawaing kasalanan, panatilihin mo ang pakikipagkaibigan sa kanya dahil maaaring mahal ka niya para kay Allah kaya pinapaiwas ka sa mga gawaing haram. Tunay na ang mabuting kaibigan ay maaaring maging dahilan ng pagpasok mo sa paraiso, sapagkat hahanapin ka niya sa paraiso kapag hindi ka niya mahanap. Sinabi ng sugo ng Allah subhanahu wa ta'ala, sumakanya nawa ang kapayapaan. Ang isang lalaki mula sa mga tao ng paraiso ay nagsabi, "O aming Panginoon, nasaan ang kaibigan kong si Fulan? At nasaan ang kaibigan ko na hindi ko siya nakikita, nakasama namin sa paraiso?" At sasabihin ni Allah, "Siya ay nasa impyerno." At ang lalaki na ito ay magsasabi, "O aming Panginoon, O Allah, ang kaluguran ko sa paraiso ay hindi kumpleto kung wala ang aking kaibigan na si Fulan." Ang Allah ay nag-utos at ang kaibigang iyon ay lalabas mula sa impyerno papuntang paraiso. Inulat ni Bukhari at Muslim.